Damian POV. Nabitiwan ko ang hawak ko nang marinig ang boses ni Alora sa labas ng mansyon. Agad naman akong tumakbo papunta sa gawin niya at nakita siyang nasa sahig habang nagdudugo ang kanyang tuhod. Napataas naman ang aking kilay nang mapagtantong sa noo siya nakakapit. Agad ko siyang binuhat ng pang bridal style bago ipasok sa mansyon at ihiga sa sofa. Sleep well and remember every part of your memories from the past. Mahinang sabi ko sa kanya bago ulit lumakad paakyat ng ikalawang palapag. Pumasok ako sa clinic area ng mansyon bago kumuha ng iilang gagamitin ko na panggagamot ko sa sugat niya. Matapos iyon ay bumaba na ako at sinimulan ng linisin ang sugat niya. Rego? Mahinang bulong niya ang nagpatigil sa akin sa paghakbang kasabay na mapagtanto ko na unti-unting umaagos ang luha mula sa kanyang mga mata. Yes, mahinang sagot ko at bahagya pang ginaya ang boses ng kaibigan ko. Nagbabaka sakali ako na sagutin niya iyon kung talaga bang siya si Arisha. Will you still love me? Napatigil ako habang nanlalaki ang mata. If I'm still really alive? At doon tuluyan ko na siyang nilapitan. Hindi nga ako nagkamali. Tama nga ang hinala ko. Tama na dinala ko siya dito dahil ang babaeng nasa harapan ko ay ang babaeng minahal ni Rego noon pa man. Natauhan lamang ako nang marinig ang pag-iyak niya. Mukha siyang nananaginip base na rin sa mga pinagsasabi niya. Kung hindi ako nagkakamali, maaaring pagmulat ng mga mata niya ay may naaalala na siya kahit na papaano. Lumayo na ako sa pwesto niya at hinayaan siyang magsalita doon. Kailangan niya ng sapat na oras para maalala ang lahat. Pumasok ako sa isang kwarto na puno ng mga litrato nila ni Arisha at Rego na magkasama. Ito ay ang mga litrato ng nakaraan nila. Gusto ko sanang ipakita ito kay Alora, pero ayoko naman siyang madaliin dahil everything has a perfect time. Nang makababa na ako ay nakita kong seryoso ang mukha ni Rego habang nakatingin kay Alora na ngayon ay nakatulala. Bahagya naman akong tumikhim dahilan para makuha ko ang atensyon nila. Damian? Gulat na tanong ni Rego. Ngumiti naman ako ng tipid bago tumango. Dinala ko siya dito. Malumanay kong tugon bago lumapit sa pwesto ni Alora na ngayon ay tila unconscious pa rin. Saan kayo pupunta? Nanginginig na tanong ni Rego habang nagpupuyos sa galit dahil sa nakatikom ng kamao na tila ba handang lumapat sa aking mukha. Napataas naman ang aking kilay bago siya pakatitigan. Sa paborito niyong lugar. Pinaubaya muna ni Rego sa akin ang lahat. Kinausap ko din siya na tutulungan ko si Alora na makaalala, kaya naman kaagad siyang pumayag. Ngunit kapalit noon ang buhay ko kapag itinakas ko ang asawa niya. Why are you smiling? Nagtatakang tanong ni Alora, or should I say Arisha?
I'm just glad that you're finally back. Kung tutuusin, may kinalaman ako sa pagkawala ng alaala mo. Ngumiti ako ng pilit bago tumitig sa dagat. Andito nga pala kami sa paborito nilang lugar ni Rego, ang isla na pagmamayari ng pamilya ng dati niyang asawa. Ang layo pa ng minamaneho ko para makarating kami dito kahit paggabi na rin naman. Alam mo ba kung ano ang nangyari? She asked, dahilan para mapatingin ulit ako sa kanya. No. Ariel told me that before that she will handled everything. She was the one who planned everything. That's why I wasn't able to recognize you on the very first time we met again. I loved you before but you choose Rego. Ariela loves Rego but he choose you. Panimula ko bago kumibit balikat. Bahagya namang sumama ang mukha ni Alora bago ako tingnan ng malungkot. So, nagtulungan kayo? Nagsabwatan kayo? At nagtagumpay kayo? Ngayon masaya ka ba? Na isa sa mga kaibigan mo ang nasaktan mo? Malungkot na tanong niya. Believe it or not, I also felt guilty when I realized what I've done. That's why I'm here to let you remember everything. Bahagyang kumuyom ang kamao ni Alora bago lumayo sa akin. Kagaya ka lang pala ni Ariela. Wala kayong pinagkaiba. Aniya. Lumapit naman ako kay Alora bago akmang hahawakan siya sa balikat nang lumayo pa lalo siya sa akin. Napayuko ako. Alam ko nang ganito ang magiging reaksyon niya kaya wala na dapat akong ikagulat pa. Alora POV. Tinanaw ko lamang si Damien hanggang sa tuluyan ng lisanin ang lugar. Naroon ang guilt ngunit mas nangingibabaw ang galit sa akin. Oo, marahil siya ang tumulong sa akin para kahit paano'y maalala ko ang mga bagay-bagay. Ngunit hindi ba't isa din siya sa dahilan kung bakit wala akong maalala? Naiinis ako dahil bakit kailangan niya pa iyong gawin? Bakit kailangan niyang traidorin ang sarili niyang kaibigan? Nilingon ko ang pouch na iniabot niya sa akin kanina sa higpit nga ng pagkakahawak ko doon. Sanhi ng galit ay may kung anong mabasag doon, dahilan para magdulot ng pagdugo sa aking palad. Bahagya pa akong napangiti ng mapait nang wala akong maramdaman. Nakita ko lang ang pagdaloy ng dugo sa aking daliri. Akmang babaliwalain ko lang sana ito nang may maglahad ng isang kamay sa harap ko kaya naman agad kong nilingon ang taong iyon. Rego? Kunot noong tanong ko. Come, let's clean your wound. Nakangiti niyang sabi bago ako alalayan, agad naman ako nagpasalamat sa kanya bago siya magsimula ng maglakad. Where is Damien? Seryosong tanong ni Rego nang makarating kami sa isang silid. He left me. Maikling sagot ko. Hold your breath. Aniya bago kunin ang aking kamay na nahiwa. Sinimulan na niya iyong gamutin habang ako naman ay patuloy sa pagdaing sa sakit na ngayon ko lang unti-unting nararamdaman.
Hanggang sa matapos siya sa panggagamot ay ramdam ko pa rin ang sakit at hapdi. Feeling ko ay dumoble pa nga ang nararamdaman ko ngayon. Bahagya akong napahiga sa kama bago magtaklob ng unan. Tired already? Tanong ni Rego kaya tumango lamang ako. Naramdaman ko naman ang pag-alis ni Rego sa tabi ko kasabay ng pagpikit ng mata ko habang nasa isip ko pa din ang mga alaala na sumusulpot sa akin. Kinabukasan ay maaga akong gumising na ako lang sa kwarto. Tumayo naman ako at naligo. Matapos iyon ay lumabas akong nakatapis lamang at dumiretso sa walk-in closet. Nakita ko ang isang pink backless dress kaya agad ko itong kinuha at sinuot. Bago nagsuot ng mataas na heels, kulay puti iyon. Bahagya ko pang inilugay ang aking buhok bago lumabas ng silid. Agad na hinanap ng mga mata ko si Rego sa labas ng silid. Ngunit wala siya rito kaya minabuti ko na lamang na pumunta sa kusina upang kumuha ng tubig. Pagdating ko sa tapat ng ref ay napansin ko ang isang papel na dinikit dito. Be careful outside. Bukas ang isla kaya marami tao ngayon. I love you, husband. Bahagya naman ako napangiti dahil sa nakasulat. Nasabi na siguro ni Damien sa kanya na naaalala ko na ang ibang nakaraan. Nang makainom ako ng tubig ay agad akong lumabas ng malaking bahay na yon at dumiretso sa may dagat. Wife? Napatingin ako sa gawi ni Alex na papalapit sa gawi ko. Nang makita ang nakangiti niyang mukha, ay tila magic na napangiti rin ako pabalik kasabay ng pagtibok ng puso ko. Shit, parang tanga na napahawak ko sa may tapat ng puso ko at pinakaramdaman ang pintig nito. Nang lingunin ko naman si Rego ay nasa harap ko na ito. Ano yon? I stuttered. Sumilay naman ang nakakalokong ngisi sa kanyang labi and I find it so damn attractive. Namumula ka? May sakit ka ba? He asked bago hawakan ang aking noo. Wag! Sigaw ko bigla nang maramdaman ang apoy the moment he laid his hand on my forehead. Tila nagulat naman siya sa inasta ko at napalayo ng ilang pulgada sa akin. May problema ba? Tell me, please. Tila na-guilty naman ako sa ginawa ko bago siya nginitian. I'm sorry, nabigla lang ako. Mahinahon kong sabi bago siya yakapin. Naramdaman ko ang pagngiti niya sa may shoulders ko at ang paghigpit ng kanyang yakap. My God, paanong naging asawa ko ang lalaking ito? Mahinang bulong ko sa sarili. Ewan ko ba pero nagising na lang ako na hinahanap-hanap ang mga yakap at halik niya. Oo, inaamin ko. Mula nang magising ako sa magandang panaginip, ay unti-unti nang bumabalik sa akin ang nakaraan ko. Pero hindi ko muna ipapaalam sa kanya. Gusto ko lang munang bumawi sa kanya. Wife, are you okay? Kanina pa ako nagsasalita dito. Napatigil ako sa pag-iisip nang tapikin ni Rego ang aking pisngi ng bahagya. I look at him with full of love. Sobra-sobra na yung oras na sinayang ko noon. Dahan-dahan kong inilapit ang aking mukha sa kanya bago siya dinampian ng halik sa labi.
I love you, Rego. I whispered na alam kong rinig niya dahil natigilan pa siya. Nagkaroon ng palaisipan sa akin. May nagbago kay Alora at iyon ang natitiyak ko. Kaya't iyon ang nais kong alamin. Ngayon ay nakauwi na kami sa mansyon at kasalukuyang tulog si Alora. I look at my wristwatch bago mapangiti nang mapansing 1:00 pala ng tanghali. I stood up and kissed my wife's forehead bago maligo muli at magbihis. I wore a black pants with a blue oversized v-neck shirt na pinaresan lang ng sneakers. Manang, pakibantayan na lang po ang asawa ko. Paalala ko kay Manang bago ako umalis ng bahay. Ngayon ay tinutuntun ko ang daan papunta sa bahay nila Alora. May mga bagay akong gustong maklaro at makausap lamang si Manang Rina. Ang tanging paraan. Nang makarating sa tapat ng bahay nila, ay pinarada ko na ang sasakyan ko bago bumaba at lumakad papunta sa tapat ng pinto. Marahan akong kumatok ng dalawang beses bago ito tuluyang bumukas. O iho! Gulat na tanong ni Manang pagkakita sa akin. Ngumiti naman ako sa kanya bago tumango. Pwede ko ba kayong makausap? Pasok ka! Nakangiti niyang sambit at bahagya pang sinilip ang labas bago sinaraduhan ang pinto. Pasensya ka na kung makalat ang bahay ha. Ano palang gusto mong inumin? Maupo ka muna. Tuloy-tuloy na sabi niya. Umupo naman ako sa pang-isang sofa na medyo luma na. A water will do. Tipid kong sabi kaya naman agad siyang tumalima paalis at makabalik ay inabot niya ang tubig sa akin bago umupo sa harap ko. Salamat. Tungkol saan ba ang pag-uusapan natin, iho? Ano ba ang pakay mo? Malumanay niyang tanong. But for now, kahit anong bait ang pinapakita niya sa akin, ay alam kong may kasamaan pa rin ang kaloob-looban niya. Tumalim ang aking titig sa kanya bago ipatong ang tubig sa mesa na nakagawa ng malakas na ingay. Tell me, iisa lang ba si Alora at Alicia? Walang pakundangan kong tanong. Matapos kong guluhin ni Hector sa mga nalaman niya, ay kumpirmasyon na lamang ang makakapagpatahimik sa akin tungkol sa asawa ko. Tila nagulat siya sa tanong ko bago mapaiwas ng tingin at mapayuko. Hindi ko alam. Malumanay niyang sagot. Playing safe, Manang? Mrs. Caspiar? Pagbanggit ko sa apelyido niya na hindi niya gaanong ginagamit kaya't iilan lamang nakakaalam noon ang mga taong mas malalim ang alam sa buhay niya. Hinarap naman niya ako ng buong tapang na nagpangisi sa akin. Wala akong alam sa sinasabi mo. Kung yan ang ipinunta mo dito, makakaalis ka na. Madiin niyang sagot bago tumayo at akmang iiwan ako nang magsalita ako. Reveal the truth or I'll kill your only daughter na ngayon ay nasa ospital. Maotoridad kong sambit dahilan para matigilan siya. Huminga siya ng malalim bago umupo sa harap ko. Ang matapang niyang mukha kanina ay biglang nanlambot. Alam kong nagdadalawang isip pa siya ngunit sa huli ay nagbuntong hininga siya. Hindi iho, magkaibang tao sila. Malumanay niyang sambit dahilan para bumagsak ang aking balikat at napuno ng katanungan ang isip ko. Nagugulimahanan ako, maging ang puso ko ay biglang nalito ng kusa.
Kung ganon, sino siya? Sino ang babaeng kasama ko at nagiging dahilan ng pagngiti ko ngayon? What do you mean? Taas kilay kong tanong rito. Pilit kong pinapakalma ang sarili ko habang pinag-aaralan ang bawat reaksyon ng matanda. Pinapaikot mo ba ako? Isang maling galaw mo lang ay tatapusin kita dito. Nanggagalit kong saad pero base sa mga sinasabi nito at galaw ng bibig niya ay mukhang nagsasabi talaga ito ng katotohanan. Iho, ang babaeng kasama mo ngayon ay ang tunay mong asawa. Natigilan naman ako sa kanyang sinabi bago bahagyang ngumiti ng maliit. Tumulo ito, tila sising-sisi sa mga nagawa. Kinuha ko ang baso at uminom ng kaunting tubig matapos ay doon ko binaling ang galit ko. Talaga bang ginagago mo ako? Galit na saad ko tsaka ko ibinagsak ang baso sa mesa dahilan para tumapon ang laman noon at magkaroon ng bitak ang baso sa ilalim pati na ang mesa na katapat nito. Nanginig kaagad ang matanda sa takot, ngunit kita ko na nilalakasan niya ang kanyang loob. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang istorya. Kinakabahan pa din anito. 3 years ago nang ampunin ng mag-asawa na pinagtatrabuhan ko noon si Arisha. Naisipan nilang palitan ang pangalan nito at isunod sa pangalan ng kanilang anak na si Alora, na nung mga panahon na yon ay may sakit. Hindi makapaniwalang tinitigan ko ito dahil pakiramdam ko ay walang totoo sa mga sinasabi nito. Dahil gusto nilang muling maramdaman ang pagmamahal ng kanilang anak. Pagpapatuloy nito, napakuyom naman ang aking kamao dahil sa narinig. So, sinasabi mo na totoong may nag-i-exist na Alora? Bukod sa asawa ko? Walang gana kong tanong rito. Oo, iho. Kapag nalaman ko ang ginagago mo ko, hindi ako magdadalawang isip na kitlan kayo ng buhay at wala akong ititira ni isa sa inyo. Masama ang titig na saad ko dahilan para mamutla siya dahil alam niyang hindi ako nagbibiro. Pwede mo naman siyang bisitahin ngayon sa ospital para maniwala ka. Nangangatal na saad niya. Ituloy mo. Nabanggit sa akin ng mag-asawang iyon na naaksidente si Arisha ng mga panahon na iyon. Kaya't kinailangan pa nila itong pinadala sa ibang bansa upang doon ipagamot. Matapos ang isang taon na tahimik na pamumuhay ng mag-asawa ay nagkaroon ng trahedya. Tila naging malungkot ang mukha ng matanda habang nagkukwento. Nabalitaan na lang namin na pinatay daw ang mag-asawa. Nangunot ang noo ko. Ako ang may gawa noon dahil nalaman kong sila ang kumuha sa asawa ko. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Abangan po natin sa susunod na kabanata. Thank you and God bless.